Hi guys, mag-swimming kami ng kaibigan kong ah, ayan.
Malandi. Ay, hindi na ako, hindi ako malandi ah.
Ay, di daw siya malandi, day.
Ano?
Oo, uwagon lang. <laughs> Tanggalan na imuhang tawil-tawil. Dali. Naka-highlights mo gud akong buhok bag ulang Sabado. Di ka ni masira.
Putay. Hindi ah! Nagpaano ka? Nagpa, nagpariban?
Wala pa.
Wala pa naman pala.
Pagtarong ba?
Magkano, magkano pa highlights?
Gusto mo one hundred fifty nga, one hundred fifty.
Wala pa.
Kada isang section, ang ganda. Ipaganito muna, ang ganda pang mayroon pa plus.
Pag may, pag may, meron na.
Mm. Mm.
Ano yan, te? Video o?
I-upload ko to sa Facebook ko, ay sa YouTube ko. Alam mo, oh sige, bigyan kita one thirty na lang.
Hindi ko pa alam.
Section, section. Halika rito, nandito ang elevator, oh. Ayan tayo eh. Hindi pa ako nagkape eh. Ayan guys, sakay kami ng elevators. Going to up. Bakit ang bagal? two minutes. O, diba? Papakita namin sa inyo ang swimming dito. First time kong mag-swimming.
Oo.
O, dito. Yayahin mo ko permanenteng buanga ka.
Nung nakaraan, nag... Uy, nung Sabado, naligo kami sa Hudairat. Di ba sabi ko sa'yo, may, may pinuntahan ka? Nag-attend ka, di ba?
Ay, oo, iriba na pa.
Nag-post-post ka pa sa <laughs> Facebook mo na, itong damit ko na siya suotin. <laughs>
Anong nag-post-post? Wala mang Guniti.
La, nag, nag-live ka?
Ay, oh, nag-live.
Ginawa ko nga po, <laughs> ginawa ko patulong.
<laughs> Ay, alam nga, nagbablog tayo eh. Hindi tayo gagawin. Ay, nako. Ay, ang ganda ng swimming, guys. Social ang lola. Hindi ka na maglilista. Pwede manghihi dyan sa swimming.
Hindi ko.
Hindi na yan siya maglilista. Oh my God, ang init.
Okay na yan. Saan tayo?
Ang init, my God. Nakamedyas pa ako.
Saan tayo po dito? Wala ka mang dalang tinapay.
<laughs>
Itong babae ito talaga. Ano yan?
Parang ayokong maligo. Gusto ko lang magkape dito sa tabing ano, swimming pool. Ayan, oh.
Pinapaligo nga kita.
Ayan. Eh, maligo nga kita. Mag, mag, maglawlaw sa ta dito kay mangihi ko. <laughs> Alangan mo, lusong ko daw. Kuha ko to.
Uy lang ka! Doon ka muna maligo! Tapos doon ka mag-ihi. Halika na.
Gani, no?
Magbihis ka, patayin mo muna yan.
Ah. Ang sarap pala ng pili pag nasa pool, parang doon yun.
Oo, ang sarap ng feeling pag ikaw lang ang umiinom. Halika na, magbihis ka na!
Kalang!
Patayin mo na yan. Wait lang. Uy, marami akong ano.
Thank you guys for watching. Ganda guy, oh. Ang ganda, oh. Si swimming kami dalawa ng bilatra kong kaibigan.
<laughs> Halika na.
Aking nag-iisang kaibigan dito.
Marami kang kaibigan, di ba?